Sa'yo? Wala?
Wala po, wala akong iniisip na ganun kasi pag akyat namin, lasing na kami eh. Galing kasi kami sa baba nag-inom, tapos sabi ng ano, nagtanong ako kung may okay pa ba sa taas. Eh, pag akyat kami sa taas kasi gusto din namin magkanta ba.
Ah, so kumakanta rin si Afam.
No, hindi, hindi ko na maalala kung kumanta siya. Basta ako, basta ako na, nakita ko, naalala, nakita ko sa video na kumanta din, kumanta din ako eh. Kasi yung, yung buong pangyayari sa hindi ko masyadong maalala eh.
Nakainom ka ng champagne, no? Nak- nakailan po ba kayo ng champagne nun, ma'am?
Apat po.
Apat? Ang lupit mo, ma'am. Nakakaisang bote lang ako ng champagne. Lasing na ako.
Dalawa, dalawa kami noon. Grabe nga yung inuman namin noon. Grabe nga yung inuman namin noon.
Ma'am, naisip mo ba kung paano maaapektuhan ang reputasyon mo at pamilya mo after the viral video?
Ay, sobra po. Sobra, sobra, sir. Sobrang laki talaga, sir. Diyos ko. Hanggang ngayon, sir, yung, yung ano ko, yung, yung anak ko nga, sir, tatlong araw, sir, nasa loob lang ng kwarto. Yung anak ko, yung may college din akong anak na yung nursing ko. Dalawang araw akong hindi kinausap. Ngayon, hindi ko rin nakausap kagabi, hindi ko rin nakausap.